Halo.
Uy, adyo gura-gura.
Adi siya luwalo ka na.
Aray ko. Ang sakit sa puwet, Shawie. Hi guys.
Nan.
Nang luod ko. <laughs> Nang luod ko guys. Hanapa ko ninyo di ako. <laughs> Magpaabot ko diri guys. Hangtod nga mo dako ang to. <laughs> Charot. <laughs> Paabot ko diri kung kinsay mag-rescue sa ako diri guys. Naa.
Nakataas ra ba gid ni ay.
Di atas sa sa saan ni tawag nang Hunasan. Hunasan sa sa Melgar, Basilisa Dinagat Island. Tama ba? Basilisa Dinagat Island, Melgar. Ganda. Shout out Fernalyn. <laughs> Kay ba na nako guys. Ayan. Mangita mo guys ang vlog no. My first travel vlog dito sa Melgar. Masusundan pa natin guys kung kaya pa ng budget o kung may mag-sponsor pa. Charot! Pupunta naman tayo sa second destination natin sa Cagutsan, Surigao City. For now is nandito tayo sa Melgar. Ang ganda dito guys. Yan. Ang ganda ng ila hunasan. Ambot unsay Tagalog sa hunasan. Comment down below na lang sa mga nakasabot kung unsay Tagalog sa hunasan guys. Arang kanindot oh. Ikutin ko nga saglit. <laughs> Doon ako na-trigger oh. Grabe, natakot ako. Ayan. Mag-videos ako one minute. So by the way guys, hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw. Basig ko hito na tong kondre. Kay di ami sa di ami sa Melgar. Ayan. Welcome Melgar. Karon kami ng very quick. Ayan, very quick trip dito sa Melgar. Asa ang Melgar? Melgar. Asa sakop ang Melgar? Melgar, Surigao City?
Basilisa.
Basilisa?
Bulgar Basilisa Dinagat Island.
Ah, di ami guys sa Melgar, Basilisa, Dinagat Island. Makita niyo yan guys. Ayun, dito kami gumawa kami ng, wala lang, pasyal-pasyal lang kami. Kala ko mainit na yung dagat dahil hapon na siya. Pangtanggal barikos din to guys, massage kumbaga. Kaso hindi mainit yung dagat eh, malamig. Malamig pa din.
Ako eh, ano.
I-play, oh. Wala, mahadlok na ko. Basig mukha nila, maginhawa nila. Di, oo. Ito na siya. Bayat, siguro ito ka bayat ni. Eh. Makita niyo siya. So, maning chinilas, maning kuan. Unsay tag, unsa nga ni kuan English sa bayat? Cucumber? <laughs>
<laughs>
Si cucumber. <laughs> Murag ing ana siya.
Mm.
Ano?
Oh, nangihi siya.
Huh?
<laughs>
Naka-video ka?
Mm.
Hmm. So ipakita ko lang.
Okay.
Pakita ko nga atong ibuhian ang bayat kay di man ato ipakot. Nangihi day siya. Hala, ginhawa jud dako. Ah, di lang nato hikapon kay.
Sige mo na.
Okay.
One.